Ay. Ayun mga buting-ting. Ang lakas ng ulan ha. Narinig nyo yung ulan, taas. So ito yung ginawa natin. Oh, wala na tayo makitang basa. Oh. Oh, wala na ha. Dito. Wala nang tumulo. Malalakas pa yan. Pero malakas talaga yung ulan. Malakas na. Kasi yung napansin nyo, ayan o, sobrang baha na sa baba. So bumulwak na yung mga tubig dito. Ayan o, lakas. Oh. Oh. Malakas, malakas ang ulan. So yung ating ginawa na ni-repair natin doon, okay na. Wala na naging problema doon. Dito na lang talaga. Ito. Ito na lang oh. Yan. Nagkaroon naman siya ng tubig oh. Umangat na yung tubig. So yun ang problema dyan mga buting-ting. August six tayo ngayon. Ah, lakas ng ulan dito. Ayan oh, bumaha na oh. Bumulwak sa may ilalim. Ayan oh, lakas to oh, ito eh. Oh.
Hmm.
Bumubulwak.
Gagi na ito.
Diyan galing, ayan oh, umaangat-angat oh. Oh.
Ang gagi.
So, yun ang ating record, August six. Malakas ang ulan. Hindi mo kasi makikita yung ulan eh.